Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Nawa'y nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. Na ano ang tatlong sign nasa tamang babae ka na, mga kasawi? Ang una natin na sign, mga kasawi, is hindi naghihintay ng anumang kapalit. Alam nyo ba, kapag nasa tamang babae ka na, kapag ka once na kahit hindi mo masyadong mahal ang isang babae, 'di ba? Nagkakaroon tayo ng karelasyon minsan na sobra magmahal yung isang babae kahit hindi siya naghihintay ng kapalit ng sobra niyang bigay sa'yo is okay lang para sa kanya. Hindi siya naghihintay na talagang ibabalik mo yung kanyang pagmamahal sa'yo, 'di ba? Yung okay lang sa kanya kahit na hindi mo siya 100% na talagang ibinibigay yung pagmamahal mo. Kapag ka nakatagpo ka ng babae na ganito, mga kasawi, isa lang yan sa mga sign na sa tamang babae ka na. Lagi niyong tatandaan yan sa mga kalalakihan kasi bibihira ang mga kababaihan na bigay lang ng bigay. Minsan kasi mga kababaihan kapag ka hindi talaga para sa'yo, magbibigay man yan pero hindi unlimited. Talagang merong limitado ito, mga kasawi. Kapag ka ganito ang isang babae, ibig sabihin hindi yan para sa'yo. Pero kapag nakatagpo ka ng isang babae na kahit pa anong ginawa mo sa kanya, kahit pa anong bigay na bigay mo sa kanya, pero ikaw wala kang naibibigay sa kanya, is tinatanggap niya lang. Okay lang para sa kanya. Nako, napakaswerte mo na kapag ka ganito ang katangian ng isang babae na natagpuan mo. Ayan yung ating una na sign. Ang pangalawa, mga kasawi, is handang mag-stay sa'yo kahit wala ka ng pera. Ayan, sa mga kalalakihan, bibihira ang mga kababaihan na nag stay sa isang lalaki kung wala ng pera. Malalaman mo ang isang babae na talagang para sa'yo na ay talagang naandyan kahit walang-wala ka ng pera, wala ka ng kayamanan, kahit walang-wala ka na. Pero nahanda pa rin siya maghintay, mag-stay sa'yo. Naandyan siya tuwing kinakailangan mo siya. Naandyan siya palagi para pasayahin ka kahit na wala kang pera. So kapag ito yung inuugali ng isang babae ba naman, ang swerte mo na. Isa yan sa mga sign na nasa tamang babae ka na, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na sign. Ang pangatlo, mga kasawi, is mahaba ang pasensya. Alam nyo ba ang mga kababaihan, mabilis naman talagang nagagalit. Lagi na HB yung mga kababaihan. Pero kapag ka nakakuha ka ng isang babae na nakatagpo ka ng mahaba yung pasensya, kahit na palagi kang galit sa isang babae, kahit na ano pang mga salita yung mga sinasabi mo laban sa kanya, kahit na ano pang mura mo sa kanya, pero ang isang babae ay lulunok at lulunok lang ito. Yung bang Buntong hininga, parang bang wala pa rin narinig sa mga sinasabi mo. Kapag kaganito, bibihira ang mga kababaihan na tinatanggap lang kahit masasakit na salita na sinasabi ng mga kalalakihan. Kaya kapag once na ikaw ay nakatagpo ng ganito, isa yan sa mga sign na talagang nasa tamang babae ka na, mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na sign. At syempre, hindi mawawala yung aking advice. Pakinggan nyo to, mga kalalakihan. Alam nyo ba, napakabihira ang isang babae na nag-stay sa isang lalaki kahit wala silang material na bagay. Kasi may mga kababaihan na mapaglaro. Nag stay lang sila kapag meron silang nakukuha sa inyo. Pero kapag ka wala nang makukuha sa iyo, ibig sabihin ay iiwan ka na lang. Wala siyang pakialam, dead man na lang siya. Hindi ka niya iintindihin kahit pa na masasaktan ka niya. Pero kapag ka once ang isang babae ay ganito, 1, 2, 3, inuugali niya, isa yan, wag na wag mo nang bibitawan kasi nasa tamang tao ka na, mga kasawi. Bibihira lang ang mga kababaihan na ganito pa rin yung inuugali. Tatandaan niyo po yan. Yan lamang po, mga kasawi, yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi. Mahal kayo ng inyong adviser.